Good morning mga katiksay. Ito, kapwesto ulit tayo. Tabay tayo sa mga lutang. Stay tuned na lang mga katiksay. Good morning, good morning sa inyo lahat. Shout out sa lahat ng mga maniniksay. Good morning, good morning. Ah, testing tayo. Pili-pili, malaki-laki ng konti. Ilalim eh. Mga lubog. Namumuti lang yan. Mga di naman tinamaan. <laughs> Tama eh, sintado yun eh.
Tayan. Alay puta. Para kami nasa Bisayan. Alay puta.
Lahat ng ano rin sa atin, ano lang, bistay na lang.
Ito pati bilang bumutok, lalo mo. Mayo. Puta. Wala kayo mauna sa pwesto eh. Wala kayo mauna sa pwesto eh.
<laughs> Dito kasi makapal. Kaso medyo maliliit yung iba. Makapal, mga three finger.
Gano'n. Gali nyo. Puto kasi garo nun eh.
Nabot.
Kaya pa tayo, alas singko pa lang garo nun na.
Bang aga ba?
Oo.
Aba, natutulog pa ako nun. Alas singko. Ha? Maliliit nga rito pero makapal. Eh pag naipon mo yan, bandaming kilo niyan. Pag naipon mo naman yung kapal na yan, kahit maliliit, maraming kilo yan. Oh.
Oo nga. Tinataga nga namin.
Maganda na sukat. Kala mo maliit sa tubig.
Ay, maliliit.
Pero marami na tayong huli. Katiksay.
Iyo.
Nasa ano na, anim na yung huli natin. Puro ganito sukat.
Kakaya mo.
Pagbigyan mo na.
Kakaya mo.
Ganyan talaga mga maniniksay. Kung saan marami, doon pumupunta.
Kami nasa Bisayan ngayon.
Abot. Inabot, medyo tagilid lang ang ating tira, ang ating camera. Hindi nakita. Ah. Nasa harapan ko kanina eh, lumubog. Sa tagiliran na lumitaw. Pero mo, <laughs> ganda na pala ng sukat oh. Oh. Ganda na ng sukat mga katiksay. Oh. Nasa ilalim, kala mo maliit. Lubog. Taas ang tama. Yun, abot. Sa wakas, umabot uli. Kahit tunog lata, tumatama. <laughs> Kahit tunog lata, tumatama. Nagdadaan sa harapan ko, lumulubog eh. Diyan lumilitaw sa papunta sa iyo na eh. Oh, ganda na ng sukat nito oh. Ganda na ng sukat oh. Pagka puro ganito eh, may sarap niyan. Abot uli. Ayun, tangay-tangay ang ating tali. Papunta kay Bruno. Buti na lang tumatama kahit papaano. Ah, Gloria pala. Pambihira. Abot. Ah, tinamaan na naman. Nakachamba. Ang lalayo eh. Buti inaabot. Sa likuran ko, ang kapal, nakadungaw lahat. Oh, maliit lang pala ito. Pambihira. Four finger lang pala ito. Hmm. Kala ko naman yung malaki sa malayo ito.
Abot. Kulay asul. Ayos. Oh. Ganda na sukat. Ayun, angat. Tihaya. Tihaya, tihaya. Sapul sa ulo pala eh. Wala yung malaki. Tignan natin ito isa. Ito yung tama natin kanina. Oh. Ayun, malaki. Inabot kaya. Inabot. Ito, medyo malaki-laki ito. Malaki ng pagkaitim sa taas eh. Babaw, lutang na lutang. Sana huwag mabunot. Oh. Tama lang pala. Kala mo balaki eh. Kaya pala nangangasul eh. Kaya mukhang balaki eh. Pero ayos na rin. Ah, malaki na rin pala. Ah. Malaki na nga.
Oh, di pala. Five finger lang. Kala ko naman napakalaki sa malayo. Ayos na rin. Kulay asul eh. Ka talaga kulay asul eh. Ang iba ang tingin mo, malaki. Ang malaki pala. Malaki pala talaga. Six finger na pala. Oh. Laki, laki, laki. Ganda, ganda. Okay. Nabot. Maliit pala. Maliit pala. Asul na naman. Five finger. Hmm. Asul na asul eh. Hmm. Ayos. Nabot. Mahina na naman ang hangin. Mukhang hindi mabubunot. Lumalaban eh. Okay. Mahangin na. Mahangin na. Maliit lang pala to. Finger lang. Hmm. Hindi natin nakuha ng putok. Tamtaman lang. Four finger uli. Ito ang makapal talaga eh. Four finger. Pagka naman walang isda, ito ang binabaril. Abot. Yan. Lumalaban. Sabi, hindi mabubunot.
Yun, ganda-ganda sukat. Oh. Ayos. Oh. Ganda. Kaya. Ayos. Okay. Ganda na sukat na. Oh. Pwede na. Okay. Abot, abot. Malaki-laki ito. <clears throat> May finger lang pala. Oh. Akala ko na malaki. Oh, mga katiksay, uwi na tayo. Masyado nang marami yung ating huli. Alauna na. Nang tayo pumunta rito alas nuwebe. Ang dami nating huli. Mas marami rin sa nakaraan. Ang dami ngayon. Suko na. Pahinga na tayo. Shout out na lang sa inyong lahat. God bless, God bless sa lahat ng mga maniniksay. God bless you all. Shout out sa lahat ng mga maniniksay. God bless. Sige, thank you for watching. Oh, <clears throat> oh, ayan mga katiksay, ang ating huli. Napakarami. Tatlumpu mahigit yan. Eh, may mga gloria pa rito. Dalawang gloria. Ayan po ang ating huli ngayon. Napakarami. Tayo na sumuko. Ayan. Malalaki rin.
Mga seven finger na yung iba. Pinakamaliit, five finger dito. Ayan, oh, five finger yan. Ayan. Isa, tilapia. Kapal. Sobrang susuko talaga. Ayan. Thank you for watching.